Baba na, bababa. Baba na ng bundok. Nako, pag inaabot tayo ng ulan nito,
May putik dito.
para tayong mga isok nito mamaya.
Walang putik. Kung may putik, kawawa yung bisikleta natin. Dito kawawa pa tayo.
Kami kakain muna kami ng buko. Nagpatira kami ng buko doon eh. Sa hintuan namin. Kain kami ng buko. Yan oh, ganda oh. Diyan lang yung baba na yan. Kanina, yan ang dinaan namin oh. Pero ang layo pa. Umikot pa kami doon. Layo. Hindi man kasi pwedeng diretso, mataas dito. Yan.
Ba? Hindi ko napansin na
Wala ng kalsada. Daanan lang ng kalabaw to. At least narating namin yung gusto namin marating. Yun. Ganda ng tanawin.
Hindi, nagbibideo ako kanina.
Alauna na. Alam mo, layo ng tinakbo namin. Alas 8 kami umalis ng Maynila. Alauna na. Alas 12 kami dumating dito. Marami kaming pahinga kasi. Tsaka kumain pa kami. Hindi pwedeng hindi magpahinga dahil mataas eh. Mahirap biglain. Pero mo dinaan namin yan. Taas ng bundok. Yun oh. Halos wala nang bahay doon oh. Yung bundok na yan. Wala nang bahay eh. Puro puno eh. Mga green forest. Yan. Yan una namin pinasok kanina. Yan. Diyan kami kakain ng buko. May tinda si kuya diyan kanina eh. Patira kami ng 4 piraso.
Walang kasali na.
Yan. Hindi, bato-bato dito. Hindi pwede bike dito. Tsaka mataas.
Kalahati ng sinasabi mo. Hindi ako maniwala doon.
Yung kabila daw ng bundok ngayon doon. Quezon na daw yun. Sabi nung ari ng tindahan dyan, oh. Yan. Yun, oh. Ito mataas, oh. May mga landslide yata yun. Hindi landslide yun, ano. Binuldos. Ayan, dito kami kakain ng buko. May tinda silang buko. Maagang penitensya. Pero man, taas ng inakyat namin. Parang makarating dito. Yun, bundok. Ito, mapahinga muna kami dito sa tindahan. Ayan.
Papunta ng Bulago, Makaingalan yan.
Ha? Ay, ilog. May ilog dyan.
Oh, ay, hindi naman ilog, ano siya? Malaking ano lang, yung bate.
Ay, batis.
Malaki lang.
Malinaw yun eh. Eh, bundok.
Punta tayo?
Hindi na, saka pagkuhan natin.
Ha?
Malayo na yan. Mabuti nga mag-paakyat na, pababa yan eh.
Balatan mo na to. Papalatan mo.
Uy! Oh.
O, sige.
Nalaglag na.
Oo.
Buko?
No.
Yung pure na tubig ng buko.
Ah, sige.
Hindi naman natin lagyan tubig. Ay, yelo nga lang malamig.
Hindi, sa akin kahit na ako wala nang yelo.
Eh, isa-isa na mo lang buksan, kuya.
Ah, sige.
Oo.
Pure gusto mo lang.
Oo.
Yan, bubuko muna kami kasi malayo-layo pa yung tatahakin namin eh.
Kahit na wala na ako yelo.
Ay, sarap yan. Pag sa probinsya yan, oo, akyat ka lang sa puno eh.
Oh.
Ilog?
Ganyan din, pasyalan din.
Parang
Kailan?
May ilog?
may ilog yata eh.
Maghanap tayo ng ilog doon.
Ay, mga nakaakyat dito may banner oh.
Yung sa Kuwan.
Oo.
Yung sa North Sagaray, punta tayo doon sa Bakas. Yun.
Lagay ko t-shirt ko, picture mo lang.
Kung sa North Sagaray,
Ay, sabit mo doon.
Ha?
Sabit mo doon.
diretso na tayo ng Bakas, ilog, doon tayo maligo.
Sabit na ata mo.
Sa bakas.
Oo, ayan.
Hindi yung ano lang, likod, likod lang.
Oh, North Sagaray.
Parang pinapaliguan yan ah.
Oo, sige.
Oo, yun nga. Ano, kung sa North Sagaray yun, doon na tayo diretso ng Bakas.
Sabit mo muna, hindi ka muna ano yun.
Pwede rin.
Ano?
Baka yun ang sinasabi ni ano.
Ayun, doon kami galing.
Gagawin namin banner to.
Magkatabi yung dalawang bundok.
Baka yun ang sinasabi ni Ryan.
Meron ka bang kuan?
Abot yung ano.
Meron ka reserba?
Yan.
May reserba ka?
Di, siyempre rin ay, puta, pangit tingnan ah.
Yan.
Wala tang ipit dyan ah.
Baba lang.
Walang ipit ah.
Ah, kuwan kukunan mo. Sige.
Oo.
Kukunan niya. Kisser niya.
Walang pang-ipit ah. <laughs>
Ah, kaya pala.
Talian mo, dulo-dulo. Tali mo lang dulo-dulo.
Hindi! Hawakan na lang!
Oo.
Hawakan na lang.
Ayan, naka-Ernest Bill ka naman eh.
O, hawakan yung dalawa.
Ayan. Hindi, ikon mo yung ano.
Yan.
Oh.
Hindi, hindi, hindi.
Oo, namo.
Sabit natin yan.
Hindi, hindi, hindi. Ganito.
Hawakan mo yung baba.
Yan, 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 yan.
Yan. O, yan, oh.
Ha?
Okay, oh, sige.
Oh, Ernest Bill, biker.
Ano natin, oh, ayan.
Tapos,
Yan, naka-video yan eh.
ah, sige.
Oh, gusto, eh, ito ito na lang, dito na lang yung kabila.
<laughs> Nakaubad ako, daya nyo ah.
Wag.
Ayan, okay na.
Okay na, okay na.
Okay na.
Yan.
Oh, may banner kami ha. <laughs> Pero peke din ah.
Sabi sa
Baba daw niya.
Yung una, ito pa niyan.
Yan oh.
Malayo
Buko kami tag isa-isa yan.
Malayo lang.
Malayo daw yan.
Sa unahan yan, may simentado naman ang diretso ng hanggang Kaingalan.
Ah.
Sa sunod na dekada, syudad na to.
Sarap ng hangin dito.
Wala na tayong babay kita nung punta. <laughs>
Pag na-develop ito, lalakas ang income ng kwan ng barangay.
Oo. Hindi kagaya doon sa paruwagan, wala nang paruwagan lang talaga, doon lang eh.